Kalaboso ang isang street level individual matapos itong magbenta ng droga sa pulis. Nahulog ito sa patibong na operasyon ng MacArthur PNP sa Barangay Villa Imelda nang pagkatiwalaan nito ang mahusay na nagpanggap ng pulis. Ang buong detalye ng balita mula kay Patrolwoman Sheba Piloneo.
Timbog ang isang street level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Villa Imelda, MacArthur, Leyte, bandang alas 6 ng umaga nang ikinasa ang operasyon ng mga tauhan ng MacArthur Municipal Police Station sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency 8. Nakumpiska sa sospek ang tatlong pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na 0.03 gramo na nagkakahalaga ng 4,000 at 100 peso bill na buy-bust money. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Sheba Pipiloneo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Piloneo.